Grabe to mga kababayan! Isang matandang street sweeper ang walang awang binangga ng lalaking nakamotor na di umano'y nakainom ng mga gabi na yon. Pinanagutan nga ba ang matanda o tinakbuhan na lang ito?
Oh, ayan, no, sa Velasquez. Biruin ninyo mga kababayan. Oh, oh my God. Oh. Tingnan nyo mga kababayan. Hindi naman yan lingunin eh. Tama yung puti. Oh, yun lang oh. Oh. Ang tawag dyan, malasakit.
Tara, panoorin ang buong eksena at kwento.
Oh, ngayon mga kababayan, may nag-post na netizen at pinorward sa atin. Oh, may isa tayo, ayan, no, sa Velasquez. Biruin ninyo mga kababayan. Oh, oh my God. Oh. Tingnan nyo mga kababayan. Hindi ko naman po itinatangos ng ilong at hindi ko naman po binubuhat ang aming bangko. Kahit magtanong kayo sa mga taga Maynila, no? Ngayon lamang po, oh, eh, wala naman pong buhatan ng bangko ha. Ano lang ho tayo, let's give credit when it's due. Ngayon lamang po kayo nakakaramdam na ang mga baha-bahagi ng pamahalaang lungsod ng Maynila ay ginagampanan ng kanilang tungkulin. Ito po, Velasquez Street. O, biruin nyo, gabing-gabi may nagwawalis. Taong gobyerno, no? Ibig sabihin, nakaka-proud ako bilang ama nila o pinuno ng aming organisasyon na yung aming mga empleyado nagsisikap, natupad din ang kanilang tungkulin, lalo patungkol sa kalinisan. No? Oh, kaya kayo, oh, yung sa ating mga empleyado na nalalagay sa panganib, gabi-gabi, madaling araw, oh, ha? Umaga, tanghali, anumang oras, 24 hours, naglilinis sa Maynila. Oh. <clears throat> Maraming salamat sa inyo, sa mga taga-DPS, no? At sa ating mga city engineering. No, ayan, kila Engineer Andres at kila Director Kenneth Amurao. Oh, ito po yung biktima. Halika nga rito, ano? Oh, ito. Ito yung empleyado namin. Oh. Hirap ka pa ba? Ah, diyan ka na lang maupo. O, diyan na lang, diyan na lang. O, diyan ka na lang maupo. Sige, sige, sige. O, gusto ko lang doon sa mga nag-aalala, no? May nagtanong sa amin, buhay pa ba? Oh, buhay pa ho. Oh, awa ng Diyos. Oh, salamat sa Diyos. Kasi kahit ako, no, na, binigay sa akin ng netizen, yung video, nireport sa akin ng netizen, pinasiyasat ko kagad kay Director Kenneth Amurao. Kako, hanapin nyo nga ito. Nag-alala ko dahil sa lakas ng bangga sa'yo.
Baka kako nabagok yung ulo mo o nadisgrasya ka. Eh, nireport naman sa akin kagad ni Director Amurao na buhay kayo at medyo may diferensya nga lang. O, ngayon, o, sige, sinasabi ko na, pag kayo iinom, ha, ayan ang sasabi ko eh. Pag kayo iinom, ha, ihiga nyo na sa bahay. O, ihiga nyo na sa bahay. Halika at huwag ka na matakot. Halika rito. Ikaw rin naman eh. Halika rito, halika, halika. Ito yung suspect eh. Huwag ka na matakot. Total tapos na yan eh. Oh, ito lang magandang leksyon. Ha? Oh, pagka kayo ay halimbawa lang, no? Halimbawa, nag-inuman, nagkasayaan, no? Unless sa kalsada nyo ginawa, mahuhuli kayo ng Ordinance 5555. Okay. O ngayon, sinabi ko na sa inyo ang CCTV sa Maynila, 5-5. Kaliwat kanan. O ito, pati CCTV ng mga barangay, kaliwat kanan. Mahahanap at mahanap kayo. It's just a question of time. Dahil ayaw ko nga pamamahayan ng mga talipandas, tolongges, ang lungsod ng Maynila. No? So, maaari hindi namin kayo mapigilan, pero pag ginawa nyo rito, hahalugugin namin ng buong bansa. Okay. Now, be that as it may, o ito po yung batang nakabangga. Oh. Eh, ano pong buti? Oh, siya po naman ay sumuko. O, nagkusa naman. O, siya ay pinaliwanagan ng kanyang ama o mga kaanak na harapin yung kanyang obligasyon. O. Ang salamat lang sa Diyos, ito po ha, yung nabangga niya, eh medyo makaka-recover naman someday, somehow. Pero siya, nadisgrasya rin. Pero ito masarap lang to kutusan. Oh, pero other than that, aksidente yung nangyari. Okay, yun ang leksyon. Talagang leksyon sa buhay. Sabi, maswerte ka ngayon, napelikula kayo. Oh, dahil sa pelikula, pwedeng take 2, take 3. Oh, sa tunay na buhay, puro take 1. Eh kung na-take 1 kayo pareho, paano yung mga mahal nyo sa buhay? O ito naman, ay pinagmamalaki ko tong batang ito. Ha? O, bagamat siya ang may kasalanan, o, pero yung pag-ako at yung katapatan niyang humingi ng tawad. O, at magkapwa-tawad sila. O, nagkaayos na kayo.
Opo.
Ha? O, buti naman nakinig ka sa mga magulang mo.
Opo, Yorme.
O, kita mo, tsaka ano kamusta yung balikat mo? Masakit pa. O, maging aral sa'yo yan, ha?
Opo, Yorme.
O, Velasquez yun eh. Tatakbuhan mo ng parang highway. Talagang madidisgrasya. Ang dami naglalaro pa ron. O, eh, ikaw okay ka naman na. Wala ka ng ano.
Masakit pa. Oo. Asan na yung pinakuha ko kay ano, kay Weng? May pinakuha ko kay Weng eh. Oo. Oo. Eh, may humingi na ba ng tawad sa iyo ito? Humingi naman. Oo, yun. Eh, mag-iingat ka na next time. No, hindi araw-araw Pasko.
Opo.
<laughs> Hindi araw-araw Pasko. Yung pinatawad ka niya, pangalawa lang yun. Pero yung hindi ka na nadisgrasya, namatay, yun yung importanteng una.
Opo.
Bire mo yun, namatay ka na, nakamatay ka pa. Oo, eh, bire mo yun. Yung bigat na ano, masusungin nyo. Kaya, yung maging responsable sa isa't isa, yun yung hinihikayat ko. Pero salamat sa iyo. I'm proud of you. Kahit na ikaw ang mali, I'm proud of you na harapin yung pagkakamali mo. Kasi doon magmo-move on eh. Eh kaysa mahanapin ka namin, machacha. Dito, machachamba ka talaga rito. Oo, dito, hindi ko naman binubuhat ang bangko namin. Basta ginawa niyo krimen dito, hindi kayo makakatulog ng mahimbing. Ikamamatay niyo puyat. Oo, isang taon, dalawang taon, tatlong taon. Eh, narinig mo kanina doon sa labas, di ba? Nakita mo. Sa Masbate pa ginawa. O nagtago sa Maynila, nakalawit sa Maynila. O ngayon, susoli natin sa Masbate. Kasi ayaw ko talaga. Pag dito mo ginawa naman, tumakbo ka sa probinsya, hanapin ka namin. Oo, yun yung mga bagay na maibigay man lang namin sa tao na mapapanatag sila. Pero be that as it may, okay na kayo. I'm happy that you're okay. Oh, ha? O sige, mag-iingat ka na next time, ha?
Yes po, Yorme.
Oh, salamat ka rin sa Diyos. Hindi ka napuruhan. Magpalakas ka. Ha? O sige, ingat ka. O, halika na. Ikaw naman. O. Ay, di, pahinga ka muna, Toits. Ha? Pahinga ka muna sa Gedli. O, ano siya, sisiklib siya, papagaling. Ha? O, sige. O, eh, paano yun? Pagka, abagay, may sweldo naman kahit sick leave, eh, no? O, aksidente. Meron naman yung sweldo, no? O, ito. O, dali mo to. O, bigay mo nga, ano, eh, si Kenneth Amorao. Yan. O, ayan. Panggastos sa pamilya mo. Ha? O. Good things come for those who wait. Oh, eh, basta, ang importante, makarecover ka kagad. May ospital naman tayo, libre. Oh, di ba? Oh, eh, mag-iingat ka lang, ha? Next time, keep it up. I'm proud of you na kahit nakatalikod kami, kahit wala kami, ginagampanan mo yung tungkulin mo. Akalain mo yung isang pirasong basura, Pinulot mo pa at dahil doon, nadisgrasya ka. So doon ko nakita na ikaw ay may malasakit sa trabaho. O, tama, pakita mo yung video. Pakita mo yung video. Yung pinulot lang niya, iisang piraso. Pwede naman niyang lingunin eh. Tama yung puti. O, yun lang oh. O, ang tawag dyan, malasakit. Sana manatili yan na magmalasakit ka sa iyong tungkulin, magmalasakit ka sa iyong kapwa, o, sa pagtupad ng iyong tungkulin. And I'm proud of you. Ha? Mag-iingat ka na. O, sige, sige. O, sige. Okay. Ay, ay, ay. Oh. Kanya-kanyang istorya ngayon <laughs> sa Kapitolyo.